That's all right. The biggest thing that has happened lately is that nagka-separation yung si President Duterte at saka yung Communist Party of the Philippines. Now tell me, what does this separation mean to you?
It is so far ay or ano, vocal declaration ni President Duterte yon, no? And then as far as the peace negotiations is concerned, kailangan hindi sapat yung sasabihin lang niya. Ang ginawang notification ni Secretary Jess Dureza ng Office of the Presidential Assistant to the Peace Process ay sinasabi batay dun sa announcement ng Presidente na kinakancel ang peace talk.
Dureza.
Cancellation ang ginamit niyang termino.
Oh.
I
Eh, importante ba yun? Na gagamitin niya?
don't know kung ano what he has to mean eh.
Oo.
Hindi niya sinasabing ano, ay cutting short o suspending or what, kasi iba-iba yung interpretasyon. Cancellation.
Oo.
Ano yung kinancel niya? Yung next talks o total na? No, kailangan maliwanag yon. Pero ang ginawang pagkalas ay yung sinasabi, tinatapos na namin yung kasunduang Joint Agreement and Security and Immunity Guarantees na nagbibigay ng security guarantee at saka immunity against harassment, prosecution, etc., etc.
Arrested. Oh, ayun ang sinabi ni Duterte.
sa mga participants.
Oo.
No? Kaya under that agreement, pagkatanggap ng NDFP at i-acknowledge formally din, saka bibilang ng 30 araw bago maging effective. So, ibig sabihin, pagka-submit ng notice of termination, may grace period of 30 days bago ito maging effective. Meantime, protected yung mga
Protected.
yung may document of identification dun sa guarantees.
Hindi sila maaaresto. Eh bakit naaresto si...
Ayun na nga, precisely. Yun nga yun.
Oh.
Kaya nire-raise na issue yun.
May pag-asa pa ba kayo na magpapalit na naman ng isip si President Duterte?
Siyempre, nagpapahayag ng pag-asa yung National Democratic Front, yung panel doon, maging yung CPP-NPA sa kanilang statement, na ready pa rin silang ipagpatuloy yung peace negotiations kahit wala ng ceasefire.
Sinabi na ni President Duterte, all-out war against the Reds. Anong ibig sabihin nun?
Hindi siya gumamit ng all-out war. Si Lorenzana yon.
At sino? Pero ito ang statement ni Lorenzana, no, ha? It is all-out war kasi they are considered by the president as terrorists. Ano bang pagkakaiba nila sa Abu Sayyaf? So extortion is not terrorism.
Rebels. It's a common crime.
Kaya pwede naman kinakasuhan nilang extortion.
Hindi mo nagpapatay sila ng mga businessman and they
Na hindi naman pinapatay.
hindi niyo pinapatay. Ano ang ginagawa <laughs> ninyo?
Ang sinasabi, medyo relatively correct ang ano niya, threatened, sabi niya eh.
Anong ginagawa niyo para matakot yung mga business? Walang businessman na pinatay ninyo.
Oo.
Nagsusunog lang kayo ng mga kasangkapan.
Ay, yung mga properties. Yun, yung ginagawa nila.
Ayon. On that very fine distinction, you say the CPP, NPA, NDF is not a terrorist organization.
Oo.
Ayan ba ang ano?
Yeah. Oh.
We are a transshipment of so many countries.
Sa simula ng kanyang termino, sumang-ayon din si Pangulong Duterte na palayain ang mag-asawang lider ng CPP na sina Wilma at Benito Tiamzon sa ngalan ng mabilis na paggulong ng usaping pangkapayapaan. Maagang umusad ang usaping pangkapayapaan sa ilalim ng administrasyong Duterte. Sa kauna-unahang State of the Nation Address ng Pangulo, Hulyo ng nakaraang taon, nagdeklara siya ng tigil putukan sa pagitan ng militar at ng rebeldeng grupo.
Bawat administrasyon parang fresh start yan eh. Meron ka talagang pangako na nagbubukas o bagong daan na nagbubukas. Nangyari din naman yan nung panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo, ni President Noynoy Aquino. Merong fresh start na ino-open up, may potential. Pero sa madadali niyang potential na yan at gaano kahanda yung dalawang partido na talagang magkaroon ng panibagong approach dito sa problema na.
Nagkaroon ng second round ng peace talks sa Oslo, Norway muli noong October 2016 kung saan nagbalangkas ng indefinite joint ceasefire agreement. Nasundan pa ito ng third round sa Rome nitong Enero. Bagaman hindi nagkasundong magkaroon ng permanenteng ceasefire, susunod pa rin ang parehong panig sa unilateral ceasefire.
If Duterte says, "Nako, nadulas lang ang dila ko and there's really no, they're really not terrorists," you will accept. Is that your...
Of course, of course. Kaya hindi naman talaga terrorist eh.
I mean, you will accept his apology.
Oo. Oo, kasi,
You are willing to continue the talks in spite of this.
Oo, kasi ang sinabi ko na nga, yung pamamaraan ni Duterte, established na ganun yan. Isasabihin siya, kapag merong misunderstanding o nag-away, eh di siya, ang hanghang ng sinasabi niya rin sa kabila.
Pero kasi nagalit siya.
Oo.
Kasi pinatay niyo ang tatlong sundalo.
Oo. Pero hindi na bago yan.
Okay.
Dati na, eh, patayan ang labanan eh, no? Pero this time around, yun ang ginamit.
No, pero hindi.
Ano yan? Yun ang ginamit niyang tuntungan para sabihin niyang, wala na, hindi na tayo, hindi ko na kayo kakausapin.
Abe, pero, play mo na, bakit niya gagawin yon kung hindi siya nagalit talaga because of this?
Terorista kayo. Oh.
Hindi ekskusa yun eh.
Yung NPA, ay, hindi, inantay pa yung aaminin nila.
Kaya ko tinatanong, meron bang direct control ang political consultant na si Joma Sison with the NPA here? Because the NPA are doing their own thing. Obviously, meron kayong unilateral ceasefire, and yet your NPA went and did this.
Maring Winnie, mangyayari yan.
Oh,
Kaya nga merong ceasefire violation, no? That's part of the game. Kung merong mga nagkamali ng interpretasyon, gumawa ng isang aksyon ahead ng effectivity ng ceasefire, yun ang sinacharge ni Presidente. Sabi nyo, sa February 10 magte-take effect yung ano na, wala nang ceasefire. Eh, bakit kayo, ano na, bumanat kayo before?
oo, oo.
Oh, so isang issue yon, isang sumbong yon na dapat i-put in writing at i-submit at para ma-investigate and magkakaroon ng judgment.
Oo. Hindi ba nagagalit yung mga people on the ground, yung mga, ando dun sila sa mga mountains, kung ano-ano, nagsasuffer sila with all this, eczema in the foot and all, and these people in Holland dancing away.
Hindi. May nangyari nga, you are talking of reaffirmist and rejectionist. Nangyari na yun. Yung rejectionist, nireject nila si Joma.
Tapos na.
Ang pag-usad ng usaping pangkapayapaan sa ilalim ng Administrasyong Duterte may ilang kondisyon na hindi mapagkasunduan. Nariyan ang makailang ulit na paglabag sa kasunduan ng tigil putukan.
Nilusob umano ng mga rebelde ang ilang sundalo sa magkakahiwalay na lugar sa bansa.
Classic po ito or malinaw sa katotohanan nung panahong sinasabi pa lang na nilift na po ng NPA ang kanilang unilateral ceasefire declaration. Sinabi ito ni Ginoong Jorge Madlos na umaalis na sila sa usapang pangkapayapaan. Subalit yung nakikipag-usap po sa panel ng NDF na si Ginoong Agcaoili, sinasabi niya na tuloy pa rin daw po sila sa usapang pangkapayapaan. So ibig sabihin po nito, ang sinasabi ng ulo, hindi po ginagawa ng paa at kamay sa baba.
Hindi rin mapagkasunduan ang hiling na palayain ang lahat ng political prisoners. May pag-asa pa kayang magpatuloy ang usaping pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at ng rebeldeng grupo?
Now you tell me, do you think that you have gotten so much more from Mr. Duterte than you got from his predecessors?
Wala namang nakuha nun sa nakaraan eh, except yung kay Ramos. Ang tinutukoy niya yung release ng prisoners. Hinihingi niyo yung 400. Binigay ko na sa inyo, nirelease ko na yung mga leaders nyo. 19 yan. Sabi niya, ngayon gusto niyo pa yung lahat na. Eh, magagalit ang militar sa akin, baka patayin ako diyan. Oh, mga ganun sabi niya.
Tama naman yon.
Oh, ito.
Oo. Pinaghirapan nyo ng mga militar.
Oh, yan nga, yun sinasabi nila.
Oo. You're still following it up.
Nandun kasi pumayag na yung kanyang negotiating panel, tinanggap yung listahan ng 200 initially, pinoprocess na nila yung release.
Ayun na.
Bigyan mo ko, sinabi niya kay Bebot Bello, ng kasulatan signed by the GRP and the NDFP that we are in a ceasefire, bilateral ceasefire mode, and I will release the political prisoners in 48 hours. So willing siya i-release, pero kapalit ng bilateral ceasefire.
O, teka muna, eh bakit ayaw niyo ng bilateral?
Okay. Hindi naman siya ayaw.
O, eh bakit,
Nadidelay lang yung ano.
ano? I mean,
Nagkasundo pag-usapan yan sa February 22.
bakit katagal-tagal?
Eh, nagkabitin-bitin kasi, nagkadugtong yung paulit-ulit na promesa ng government panel, they'll work on the release ng political prisoners at saka yung general amnesty na binanggit ni President Duterte noong Mayo, pero dinideny niya ngayon.
Eh,
Meron din po kaming mga ika nga initial na apprehension tungkol sa peace talks, sapagkat marami na pong pagkakataon sa nakaraang panahon na nakipag-usap tayo sa CPP-NPA, subalit hindi nagtagumpay. Ganun pa man, pumayag po muli tayo, lalong-lalo na po yung aspeto ng pagpapalaya ng ilan sa kanilang mga matataas na pinuno na ang paghuli po rito ay ika nga pinamuhunanan ng buhay ng ating mga kawal. Subalit alang-alang sa pagpapatuloy ng usapang kapayapaan at pagsuporta natin sa desisyon ng ating Pangulo at ng pamunuan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, niyakap po natin yan.
Kinausap ni President Duterte yung kanyang negotiating panel after declaring na lifted ng ceasefire.
oh. Nag-declare muna siya, tapos nangonsulta siya sa kanyang panel. Ganun ba yun?
Oo. Oo.
Oh.
So yung payo na lang nila, eh yayamang tinatapos nyo, isubmit na natin yung formal notification.
Formal.
Yun ang ginawa ni Dureza. But may mga papaya ngayon sila, hindi nila, hindi,
Mapapahiya sino?
ang Philippine government, dun sa Norwegian government na nagpapacilitate ng talks, bigla lang puputulin, binayaran ng Norwegian government pamasahe nila at kanyang stay doon.
Mm-hmm. Ay, hindi yung gobyerno, hindi yung Philippine government ang nagbayad.
No, not the Philippine government.
Ayon sa Philippine Human Development Report at Project ProShares, sa nagdaang limang administrasyon, pinakamalaki ang naging gastos sa giyera sa Mindanao sa ilalim ng termino ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Umabot ito ng mahigit 288 bilyong piso. Sa ilalim naman ng administrasyon ni dating Pangulong Arroyo, pinakamababa ang naitalang economic cost na nasa mahigit 503 milyong piso. Sa kabuuan, sa nagdaang anim na administrasyon sa loob ng 47 taon, umabot na ng halos 2.9 trillion pesos ang nagagastos dahil sa gera sa Mindanao. Ang epekto ng all-out war sa mga komunidad sa iba't ibang bahagi ng bansa, paano nga ba titimbangin ng sandatahang lakas?
Naunawaan po natin ang damdamin o agam-agam ng ating mga kababayan kung pinag-uusapan po natin ay all-out war. Subalit ang gusto po nating linawin, pag sinabi natin pong all-out war, hindi po ito yung sinasabi natin magiging indiscriminate na tayo o bara-bara sa salitang kanto.